Hello, magandang po mga senior citizen. Dito po, nakapag-dart na ako. Nakapag na ako kanina sa pagdadart. Nagsusulat naman ako. Pangalawang video ko nito na sinumpong kasi ako ng PMA, ng pagka-PMA ko. Alam niyo ba yung PMA? Hindi po Philippine Military Academy. Ah. Ang PMA po, palagi may asma. Ito po kasama ko nagising nga po. Siguro narinig ng aking pagdadart. Tsaka medyo makalampag ng konti. Masarap ang tulog eh, bumangon. Ba't bumangon ka agad? Nakati. Pasensya ka na. Sarap ng tulog mo, inasungot kita. Ay, bumaba po. Bumangon na. Kumain ka na muna. Magkape ka kung gusto mo. Ito baso. Katatapos ko lang magkape. Pasensya ka na. Ano ang iniisip mo? Ito, susulat-sulat naman muna ako. Diyan ka muna. Tulog ka uli. Sumampa ka uli dyan sa higaan mo. Ah, ito po ang kausap ko. Bumangon. Meow. Meow. Shhh. Nakahiga po siya taas na ano sa paghihigaan ni bumangon. Cathy. Doon po nakahiga yun eh. Bumaba. Nung ako nagdadart. <coughs> Cathy. Meow. Cathy. Ano po.